Hello po, inay ni na ako po si Pritchie P. Pimentel. Ito po ang mga napamili namin sa binigay niyo pong blessing. Markers, pencil case, sharpener, eraser, pencil, red ball pen, black ball pen. Gunting, glue stick crayons, 16 pieces, correction tape, ruler, 9 pieces na notebook, big notebook, intermediate pad and bag. Maraming salamat po sa binigay niyong blessing. And lagi po kayo mag-iingat. God bless all po. Thank you po. Bye po.